May pangbudots ba tayo dyan? <laughs> Mga kababayan, mga Bacooreño, tanggalin ko na yung salamin ko. Mga kabataang Bacooreño, nais ko pong ipakilala. Wow. Ayun. Nais ko pong ipakilala ang aking matalik na kaibigan. Kaibigan na kailanman hindi ako iniwan. Kaibigan na maaasahan natin. Noong panahon na ako'y bagsak na bagsak, siya yung kasama ko. Kaya itong taong ito, nakikita natin na mga programang umaagos na ayuda sa ating buong bansa, hindi lamang sa Bacoor, hindi lamang sa Cavite. Dahil ako mismo, nakita ng dalawang mata ko, nakasama ko ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Alam ko kung gaano karaming pinaligaya ng mga tao. Ngayon lang nangyari to sa ating bansa. Mga kaibigan, palakpakan natin Speaker Martin Romualdez. Pwede ba tayong tumayo lahat at palakpakan natin siya? At syempre, yung mga kongresista na kasama na sumuporta sa programang ito, palakpakan din natin sila! Luzon, Visayas at Mindanao. Mahigit 200 po ang mga naririto at may mga governors pa tayong mga kasama na taga Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya mula Kawit hanggang Imus, General Trias at ngayon nandito sa Bacoor. At hanggang bukas, marami pong matutulungan. Kaya mga Caviteño, mga Bacooreño, kayo na ang bahalang sumagot doon sa mga bashers na itong programa ng Pangulo, eh ito'y tulong talaga. Itong programa ng Pangulong Bongbong Marcos na talagang sinusuportahan ng ating mahal na speaker at ng ating mga kasamang kongresista. Dapat lamang na pinapalakpakan natin. Dapat lamang ipagtanggol natin sila. Tama na yung sobrang politika. Serbisyo sa bayan ang kailangan ng bayan! Kaya sa inyong lahat, mga kababayan kong Bacooreño, mga kababayan kong Caviteño, mabuhay Speaker Martin Romualdez!